Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinimok po ng isang senador na magmura na at magbanta daw na tutugisin ang mga nagkakartel at umiipit sa supply ng bigas. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Hinimok ni Senador Juan Miguel Zubiri si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magmura na at magbantang tutugisin ang mga umiipit sa supply ng bigas at nagkakartel. Ayon kay Zubiri, panahon nang ilabas ng Pangulo ang pangil at huwag maging mapagpatawad sa gitna ng smuggling at hoarding ng bigas sa bansa. Tapangan na rin anya ng punong ehekutibo ang mga enforcement agencies ng gobyerno at agad nang sibakin ang hindi umaaksyon.
Siguro, magmura na ang Pangulo. Di ba? Magsalita na sana, "Pura, ano, ikukulong ko kayo para matakot sila." Yan ang siguro kailangan ng gawin ng Pangulo. Kasi alam ko, puso ng Pangulo nasa taong bayan, lalo sa ating mga magsasaka. Because he was Secretary of Agriculture, concurrent Secretary of Agriculture for at least a year. And so, nasa puso po niya ang adikain ng ating mga magsasaka. Ang gusto po ng ating magsasaka at ating kababayan na magkaroon po ng murang bigas sa merkado. It needs political will. At this point in time, Nimfa, I don't know what else we can do in the Senate and the House of Representatives. Nilagyan po natin, heinous crime na po yung agricultural smuggling. Heinous crime. Pag may mahuli po kayo sa bodega na napakaraming sakong bigas na hindi po gumagalaw at hindi nyo ilalabas, I think the penalty is very strict, no? Over 20 years.
Nakatakdang magdeklara ng food security emergency sa bigas ang Department of Agriculture dahil hindi pa rin bumababa ang presyo nito sa merkado. Paliwanag ni Zubiri na isang agrikulturista, ang isang long-term solution upang mapababa ang presyo ng bigas ay ang pagiging rice self-sufficient at hindi umaasa sa importasyon ng bigas. Kung puro importasyon anya ang gagawin ay mamamatay ang mga magsasaka. Dapat ding tutukan ng pamahalaan ang mga middleman na kumikita ng malaki sa bigas. Dapat ding ituloy anya ng gobyerno ang Kadiwa Centers upang may mabiling mura ang ating mga kababayan ng bigas at iba pang mga produkto.
We should not always look at rice importation kasi if we continuously focus on rice importation, yung ating mga magsasaka sa Nueva Ecija, yung ating mga magsasaka sa iba't ibang mga probinsya sa ating bansa, ay hindi na po magtatanim kasi malulugi na po sila. So, we have to find a balance first of all on pricing. Raw, for example, palay, no? Raw materials like palay. Para sa ganun ay kumikita po ating mga magsasaka at bigyan natin sila ng sapat na pagkakataon at mga inputs para sa ganun ay magkakaroon po sila ng napakagandang ani. And because of that, they'll be able to produce more, will be more rice self-sufficient.
Iminungkahi ni Zubiri sa Pangulo na lumikha ng isang task force na tututok sa supply at presyo ng bigas at tutugis sa mga mananamantala. Inirekomendang pamunuan ito ng kalihim ng Department of Agriculture at gawing kasapi ang Bureau of Customs, Bureau of Internal Revenue, Philippine National Police at iba pang enforcement agencies. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!